Hello, mga super mom. Natapos na rin kami sa UST. Natapos na rin kami pumunta sa tailoring. At akala ko magsusukat pa kami. Yun pala, may ready to wear na sila. So by sizes lang. Small, medium, large, XL, triple XL.
Ano naman yun?
Ang mahal ng uniform, mga super mom. Dalawang set lang ng uniform.
Yung presyo mo.
Masakit sa bulsa. Pero okay lang, no choice kasi kailangan. Kasi hindi mo pwede magpagawa sa labas para makatipid ka dahil parang isang tailoring lang yata yung napuntahan namin kasi UST talaga sila na affiliated, ha?
Exclusive Siya lang talaga.
Parang, Oo.
Ang UST lang siya. Kita mo si bro, siya nagsusukat ng barong ng mga lay ministry.
May minister.
Diba, galing pa siya
So ngayon guys, tapos na kami, nakabili na kami nung uniform ng anak ko. Pati, paano nga, Jay? Pakita ko lang. Akin na yung plastic. Hindi, yung buong plastic lang. Ganyan lang.
Sana, sana, ilan na?
Ayan guys. Ayan.
Tingnan natin.
Dalawang set ito guys.
In 300 meters, use the right two lanes to exit right.
Right? Right?
Right. Sa Lacson, di ba? Mag-right sa Lacson.
300 meters?
Oo. So guys, ngayon naman, papunta naman kami sa San Beda. I-check ko kung magkano ang tuition naman ng senior high. Kung carry pa, kung hindi.
Ilan na?
Kung hindi, ibang school naman.